Isa yun doon.
Doon na sila, ikot-ikot na sila sa
Micah, sino yun? Oh? Micah, sino yun?
Mama. Mama.
Sino yun?
Mama.
Uminom ako ng kape, ma.
Sasayaw yan, sasayaw ha?
Uminom ako ng kape, tapos parang hinimatay ako. Hindi nga kanina, parang ano, tapos biglang nag-blackout kanina. Buti yung laptop na sa loob kanina. Tapos ano yun, Korean coffee yun.
Matapang yun.
Tapos yung, edi ano, hawak ko yung baso. Parang natumba talaga ako. Wala sa piano.
Paikot mo na naman yan ate, nakatutok lang naman sa amin.
Buti na lang, hindi
Saan ko ba kasi papaikot? Parang tuloy akong timang dito, iikot.
Hindi, ikot, ikot. I mean, ganun yung ikot, oh. Pag ano rin, oh. Wait lang, no? Diyan may dot. Pag ano rin, oh. Iikot lang pag ano rin. Hindi mo iikot. Pag ano rin lang, oh. Pag ano rin.
Hello, what's up? Andito po kami.
Ganyan lang.
Nagpa-vlog.
Ganyan lang. Hindi, iikot ka pa.
Parang
Nahilo ko sa'yo.
Okay naman.
Ako ba yun? Hindi naman. Ah, Chilot.